Hello, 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 hello. Dito tayo sa Kabundukan, Kaniyugan, sa Real Quezon para kumain ng buko. Nagkupras kami mga ka-charm at mga M D ng nyug. Buko pala. Ay, alis dyan.
Hey!
Alis dyan, sayonara.
Ito na. Ito na to.
Sayonara, alis ka nga dyan. Hmm, masaway ka rin eh. Kuya, oh. Mm. Ay. Kinain natin sa kanya. Ah. Nabitin pa ako.
Ha?
Nabitin. Wala na dyan.
Ubus na. Minsan na isang yun, oh, buko-buko yun. Diyan, bawasan.
Wag na.
Bawasan na dyan.
Dito na lang para hindi mabigat pag
Hmm.
wala tayong baso eh. Naku, antiyan ko. Ang laki-laki na.
Yan, yan ang gusto mo eh, hangain ng buko.
Since walang baso, ito na lang baso natin.
Hmm.
Mamaya nito ang ihi-ihi nito. Mag-ihi-ihi na. Ito oh. Ito oh.
Maganda nga yun eh. Yan pala.
Pangpalinis ng kaloob-looban.
Hmm. Hmm.
<laughs> Aray ko. Gusto ko pa. Gusto ko pa.
Bumawas ka naman dyan, ang dami naman niya. Kailang naman ni Minjin ang kakain niya. Ayaw ko na.
Ayaw mo na.
Sabaw lang.
Sabaw lang, sapat na. Medyo may pagkamalauhog kasi eh. Yun. Nagbasta tayo dito.
Sayang yung sako sana eh.
Oo.
Malaking sako.
Sabaw. Mm, sarap. Mm.
Ayan na, kanya na.
Mm-mm.
Hindi na sa amin, sa probinsya. Isang gabi ko yung ginagatungan. Kinabukasan, mag ano na ako, magtanggal na ng sabao.
Mm.
Kinabukasan. Gatungan ko yan ng gatungan sa gabi. Kinabukasan yan, tuklap na yan, magtutuklap na. Lugit na.
Wala kang mahiraman ng panglugit?
Ewan ko dyan kila ate ninyo. Kaya na nga sa bundok. Meron niya sila nasa bundok. Kasi doon nga sila nagkukupra. Maganda yung pare sa Bisaya, yung hinahawakan.
Oo.
Doon ako nasanay niyan, yung hinawakan yung una ko.
Panglugit.
Oo.
Ang bibilis pa naman nila maggaganyan.
Ang bilis, isang ganun lang oh.
Mm, sa
Isa ganun lang oh.
Kaya nga. O yung matagal tuloy yun.
Matagal nga. Doon ako nakagamit niyan sa Bisaya.
Oh, grabe, ang sarap.
Eh,
Ay, grabe. Ang sarap-sarap. Meron pa yun. Sa hindi natin.
hindi na sila nagkamali. Yung sabi nila na kagabi. Nagsisilpon-silpon ka naman dito.
Siyempre.
Sabi ko, oo, sigurado yun.
Nakaprogram na yun.
Sigurado yun.
Hmm, ang sarap-sarap. Ala, hala, hala, ang tiyang ko. Hala, hala, puro tubig na oh. Hala, wala to kanina.
<laughs> Grabe ka.
<laughs> Wala to kanina, kuya.
Grabe yung ininom sabaw eh. Kaya nga,
Ah, mamaya ay impis yan. Mawala.
pag umihi ka. <laughs>
<laughs> Hala ka, grabe. Tubig lang yan, tubig.
Ang dami yung ininom mo eh.
Oo.
Doon pa.
Doon. <laughs>
<laughs>
Hala, at mo nga, lambot oh. Ang lambot.
Kaya,
<laughs> Wala ito kanina, hala ka. Mamaya, ay. Masarap ang feeling nito mamaya kasi malilinisan ng ating kaloob-looban.
hmm.
Ang ating kasing-kasing. <laughs> Kasing-kasing. Ano ba yung kasing-kasing? Puso ba yon? Puso?
Sintas nga.
Puso yon?
Hmm.
<laughs> Nag-cleansing. Naglinis ng ano.
Sintas.
Aray ko. Grabe talaga. Ay, thank you, Lord. Oh, nakabuta ako ah. Yan. Ay, thank you, thank you. Ay, salamat, salamat. Sa masarap na buko.
Ano ko ito may mga laman to?
Oo, meron yan. Iilan lang ang madala mo niyan pala, kuya.
Ha?
Iilan lang.
Yan.
Tapos, ang dadalahin ko, mga ano lang, ten pieces. Tapos, mabigat yun, ha?
Bigat yun ah. Mabigat yan.
Kaya nga.
Lima lang, lima pira.
Ay, yung maliliit.
Andun no.
Oo, yung maliliit. Kuya, may ano yan ah, may tubo yan ah.
Ayun nga.
Ayan. Gugura na rin kami para kami ay maghahakot na. Madali lang manungkit, pero ang paghahakot, kumusta naman?
<laughs>
<laughs> Good luck, maya, maya. Dahil busog na tayo, magpatagtag tayo, magpapatunaw tayo ng kinain natin. Diba? Ayan. Ay, ang sarap-sarap. Oh, si Mildeline, tama ko.
Eh?
Kaya lang sana nandun pa si Mildeline.
Ba't akala ko hindi papasok?
Ay, oo. Alas, hindi. Mag-half day lang daw siya. Kasi magpa-practice lang naman. Ayan. May pichil. Kalahati din yan. Sobra sa kalahati. Kaya, gugura na tayo. Gora, gora, gora. Gora, gora, gora. Yan, ginagawa ni Kuya Piding, oh. Yan, nag-ano. Dahil walang sakong malaki. Ganyan, tinatalian yung buko. Tapos, sa kanya inilalagay sa kahoy. Yan, yung kahoy na yan.
Pipinggahin.
Oh.
Kaya, papingga.
Tapos, mamaya, isasalabay niya yan. <laughs> Nilagay dito sa ay, balikat. Naku, madadagdagan na naman ang sakit ng balikat. <laughs> Dapat meron kang ano, kuya, pangpatong.
Ayan.
Yung palapa ng nyog.
Wala nga eh.
Ay, masakit din yan. Ayan.
Lima lang sa iyong maliit, ha?
Hmm. Yung malala, yung maliliit, kuya, damihan mo.
Mabigat na.
Hindi.
Ala.
Aanuhin ko lang naman yan.
Ano ano hilahin?
Yung hihilain ko.
Mahirap na maghila.
Hmm, ganun. Sige, dagdagi. Ayan. Thank you for watching, mga ka-charm. Follow for more. Ah, kung nag-enjoy kayo sa video ito, ay pakishare naman. <laughs> Baka naman. <laughs> Baka naman. Thank you for watching. Follow for more. Bye-bye.